So ito na yung mga sinapit ng mga sisiw natin mga ka-farmers. Yan o, daming patay. Yan. Yan mga ka-farmers, dalawang balde na naman ng mga patay na sisiw. Yan ay ililibing natin dyan sa hukay. Napakasakit mga ka-farmers na makita na ganito yung mga ganito yung sitwasyon ng ating mga manok. So parang unti-unting pinapatay yung mga manok natin. So sana lang ay madala o kayang gamutin itong Zonrox. Ito na lang yung option natin. Huling option dahil yung, yung iba na pinainom natin ito, yung Zonrox na hinalo natin sa tubig, uh, masigla na sila. So ito na lang yung huling pamamaraan para magamot natin yung mga manok natin. So yung iba dito na hindi makakainom dahil uh, weak na sila, ay wala na. Wala na tayong magagawa doon. So ito, uh, kaninang umaga ko pa lang, kahapon, nagpainom ako ng Primoxin powder. Akala ko kakayanin ng Primoxin powder yung sakit nila. So napakasigla pa nito lahat kahapon. Pero nung pinainom natin, uh, kaninang umaga, meron nang nananamlay. So hindi naging epektibo yung ginawa natin kahapon. So kaninang umaga, pinalitan ko agad ng Zonrox yung uh, linagyan ko sa linagay ko sa tubig yung Zonrox para kahit papaano makainom man lahat, lahat ng mga manok. So ang sakit na ito mga ka-farmers ay kakaiba. Uh, napakainit yung kanilang katawan at para silang uh, giniginaw na yung katawan nila ay parang nag-vibrate at hinang-hina na talaga. So yun yung mga senyales dito. Yun yung nakita ko at nag-iipot sila ng liquid na puti. So dahil hindi tayo expert dito at ngayon lang tayo ulit naka-encounter ng ganito, so hindi natin alam kung anong gigagamot dito dahil hindi naman tayo veterinaryo. So sa tingin ko na rin, uh, ito na lang yung pamamaraan natin sa paggamot sa kanila, yung paghalo ng tubig sa Zonrox. So far, yung ginawa ko sa iba na mga sisiw na pinainom na, na ng Zonrox na may halong tubig ay gumaling na. So masisigla na sila, malakas nang kumain. So ito na lang yung hindi pa na kainom ng Zonrox na hinalo natin sa tubig, ito, lagay, ito talaga yung tinam, tinamaan. Makasakit. Ayan. So no, kaninang umaga masisigla ang masisigla pa yung mga manok na ito. Pero ngayon wala na, maraming patay.
Ayan mga ka-farmers, kahit nanghihina sila, papakainin pa rin natin sila. So ang kaga-, so pakapakainin natin sila mga ka-farmers para maging mauhaw sila at iinom ng tubig na may halong Zonrox. So same dito sa mga manok na nandito. Hanggat kumakain ay bibigyan natin. So ito na yung mga sinapit ng mga sisiw natin mga ka-farmers. Yan o, daming patay. Yan. Yan mga ka-farmers, dalawang balde na naman ng mga patay na sisiw. Yan ay ililibing natin dyan sa hukay. Whew! Kakahinayang mga ka-farmers dahil paubos na yung mga sisiw natin. So yan, kahit may meron pang buhay, ikakal na natin yan dahil hindi naman yan magsusurvive dahil hindi rin iinom na yan ng tubig. So patungo rin yan sa kamatayan. Huh, napakasakit pero kailangan natin gawin mga ka-farmers. So yan mga ka-farmers, uh, masakit na talaga ito. So, mag-umpisa na dito yung sakit. So yan oh.
So tinamaan na talaga yung mga itong mga batch na ito ng sakit. So nagumpisa na dito, meron nang namatay, apat na piraso. Dito naman merong isa. So sana mahabol pa natin na so kanina pa kasing umaga ko pinainom itong ito ng Zonrox. So sana mahabol pa natin at mapatay pa yung bakterya sa kanilang katawan. So yung tubig nila, hinaluan natin ng Zonrox. So yun ang isa na lang nating option para masalba yung buhay nila. So sana ay iinom lahat ito ng tubig na may halong Zonrox para kahit papano hindi matuluyan yung mga sisiw natin. Uh, grabe. So yung iba natin dyan, oh. Yan. Wala na. Napakarami ng natumba. Yan, oh. Tinamaan din. Dami ding patay. So ito yung first batch mga ka-farmers na tinamaan ng sakit na noon ay akala ko doon sa binigay natin na pagkain sa kanila. So hinang-hina na talaga ito. Pero mapapansin nyo ay masisigla na ulit sila. Yan, oh. So malakas na rin silang kumain. Nung mga nakarang araw, akala ko mauubos talaga lahat ng mga sisiw natin dito. Pero yan, isa yung pruweba na yung binigay natin antibacterial ay nakakapaggaling ng sakit na ito. So naglagay lang tayo ng inuming sa inuming tubig nila ng Zonrox. Yun lang ang hinalo natin. So yan, uh, sa awa naman ng Diyos ay ayos yung ating mga sisiw. So ito na lang yung natira sa batch na ito. Ah, meron pa pala nandun sa kabilang kulungan, papakita ko sa inyo mamaya. So dito naman, yan, mapapansin nyo, nung mga nakaraang videos natin ay ah, nagsisikipan yung mga manok natin o punong-puno ng mga sisiw dyan. Especially ito. So ngayon, wala, konti na lang. Yan yung mga survivor na lang yung natitira. At baka ma meron pang mga tudas dito. So napaka, napakasakit. Sa awa naman ng Diyos dito mga ka-farmers, itong mga bago nating pisa, sa awa naman ng Diyos, walang tinamaan dito. So lahat sila ay healthy. So yan o, kahit walang bakuna pa.
Dito naman, ito naman yung mga survivor natin dito. So nung una, talagang na yung kanilang pangangatawan ay bumagsak. Pero kaninang umaga, yung pag kuha ko sa kanila, paghawak ko sa kanila, ay unti-unti nang bumabalik yung pangangatawan nila. Hindi na kagaya nung una na matamlay sila at yung kanilang katawan ay napakatulis yung pitso. Especially ito, oh, kala ko mamamatay na yan. So yan, nag-survive sila, yung mga puti natin. Dito naman sa kabila, so yan, uh, maliliksi ang yung ang mga ibang sisiw dito. So meron lang ako nakuha kanina na isa na namatay. Pero ito, sana hindi na ito madagdagan dahil puro na healthy o maliliksi na yung mga sisiw natin. So wala na tayong nakikitang matamlay dito. Ayan. So ito yung dalawa kaninang kagahapon, kahapon ito, at ito kaninang umaga ko nakuha. So yun yung additional na namatay. So ililibing natin yan. So yung nakuha natin na patay ngayong araw mga ka-farmers ay napakarami. Isang planggana at isang balde yung namatay ngayong araw na ito. So yun na naman ang ililibing natin. So paubos na talaga yung mga rooster natin. Buti na lang itong mga babae natin ay nananatiling intact. Although meron kaninang namatay na tatlo. So hopefully yun na yung pang-last na mamamatay sa mga babae natin na mga manok. So ito sila. So meron pa ring mga nanghihina dito mga ka-farmers. Yan, merong nanghihina pa rin sa kanila. So yan mga ka-farmers, ito ay ito na lang yung mga natitira. So sana hindi na madagdagan yung namatay. So as long as kumakain sila mga ka-farmers ay talagang mabubuhay sila at makakainom ng tubig. So meron pang nanghihina doon sa gilid. So dito naman mga ka-farmers, so, uh, sa awa ng Diyos wala namang nalalagas sa kanila simula kaninang umaga. So sana ay wala nang susunod pa. So yan, kumakain sila. Yung tubig nila ay yun pa rin ang pinapainom natin. Hinahaluan pa rin natin ng Zonrox. Yan o.
So ito yung sinasabi kong talagang mahina na nung mga nakaraang araw, pero yan yung ngayon ay aktibong-aktibo na sila. So ubos na yung kanilang patuka, palaging ubos at hindi na nananamlay. So lahat sila ay ayos na. So hopefully ay hindi na ito madadali ulit. So sobrang hina nito mga ka-farmers nung mga nakaraang araw, at ngayon ay unti-unti na bumabalik yung sigla nila. So papakainin lang natin. So yan no, ang lalakas nilang kumain. So sana mag-survive lahat ng ito. Alright.